Grabe, December 23 pa nga lang, napakarami ng tao, lalo pa nga sa December 24, kaya inagahan ko na rin talagang mamili. Pupunta nga ako ng Kadiwa para mamili ng ipanghahanda namin sa Pasko, pero grabe, sobrang traffic. Expected ko na nga to dahil magpapasko at ang dami nga mamimili dito sa Kadiwa, nako, lalo pa nga pag malapit na yung bagong taon. Konti na lang din naman yung mga bibilhin ko, prutas na lang tapos mga karne. Ang una ko nga bibilhin, itong lamang loob ng baka na gagawin kong kare-kare. Grabe, sobrang mahal talaga ng mga karne ngayon, lalo na nga ngayong season. O, diba, lamang loob pa lang 590 na, wala pa yung rekado. Pag mga lamang loob talaga, dito kami bumibili sa may Kadiwa kasi sa Area 1 wala ganong lamang loob doon. Dito na nga rin pala ako bumili ng kasim at hindi ko na nga ito papagiling at ako na lang yung magigiling sa bahay. Ito nga yung gagamitin ko para sa spaghetti. Pagpasok ko nga dito sa loob ng supermarket, ang haba nga ng pila para sa pag-iiwanan ng mga gamit. Paano, napakakonti nga lang din ang number nila at nag-aantay nga lang din kami ng mga kukuha bago kami makapag-iwan. Nagre-request nga yung asawa ko na mag-graham daw kami ngayong Pasko, kaya naman bumili lang ako ng graham crackers, tapos nag-add lang din ako ng isang Nestle cream. May stock na kasi ako ng Nestle cream sa bahay, pero dahil magi-graham nga kami, kaya tingin ko ikukulangin nga. Kumuha na nga rin pala ako dito ng chocolates, pero i-display ko nga lang din to ngayong Pasko at sa New Year ko pa to ipapakain sa mga bata. Yung maliliit nga lang din yung kinuha ko para nga hindi masyadong mahal. At eto, nag-add lang din ako ng dalawang tinapay. Iiwan ko nga lang din to dun sa may baggage counter. Tapos pumunta naman ako dito sa may palengke para bumili ng mga gulay na kakailanganin ko. Una na nga dyan yung puso ng saging para sa gagamitin ko para sa kare-kare. Tapos ito na nga rin mga sibuyas at bawang. Buti na nga lang napakamura ng sibuyas ngayon kasi sa pagkakatanda ko dati nung mga nakaraang taon ay napakamahal talaga ng sibuyas. Sa sibuyas nga, mas mura pagka ganitong malalaki at 100 nga lang ang kilo nito. Pero pag mura ang sibuyas, pumapatak nga lang din to ng 50 per kilo. Dito nga rin halos yung bagsakan ng mga gulay, kaya mas mura din talaga dito. At kung mapapansin nyo, meron ng malaking truck dyan, nakaka-deliver lang ng mga bagong gulay. Dalawang carrots nga lang din yung kinuha ko rito para sa gagamitin ko para sa Shanghai, tapos isang bell pepper na rin para sa spaghetti. At para naman sa lulutuin ko para sa panghapunan namin, kumuha lang ako dito ng napakaraming kalamansi at ito nga ay gagamitin ko para sa pork steak. Nung nakaraan pa talaga ako nagki-crave sa pork steak, kaso nga lang ang mahal ng kalamansi kaya hindi ako makapagluto at dahil mura nga ngayon kaya pinush ko na. At ang kulang na nga lang para sa kare-kare ko eh itong talong, sitaw, pati na nga rin pechay. Tatlong talong nga lang din yung kukunin ko, tapos isang tali naman itong sitaw. Grabe, nakakapagod din talaga mamili mag-isa at hindi ko naman maisama yung asawa ko dahil nga may pasok siya sa trabaho. Isang beses lang naman sa isang linggo yung day off niya, tuwing Martes nga lang, eh disperas pa nga yun, kaya ako lang talagang mag-isa ang mamimili ng lahat ng to. At para naman sa lumpia, bumili lang ako ng limang tanda nitong lumpia wrapper. Celery na nga lang din yung kulang ko dito, pati na nga rin itlog, at hindi ko na nga nakuha ang lahat ng pinamili ko dahil medyo nahihirapan na nga ako at ang dami ko ng bitbit.
Mag
Magta-tricycle na lang din ako sa pag-uwi at hindi ko nakakayanin pa ako magji-jeep ako dahil mabigat-bigat nga itong mga pinamili ko. Kung mapapansin nyo, meron pa nga akong halaman na binili. Kahit napakarami ko ng bitbit, naisipan ko pa rin talagang bumili niyan kasi napakamura. Napakamahal kaya niyan nung pandemic, kaya nung nakita kong 150 pesos na lang, naku, napabili talaga ako at sana lang talaga mabuhay ko siya. Fast forward nga, nakauwi na ako at ito lang yung mga pinamili kong prutas. Pero yung iba nga dyan, stock ko na talaga sa ref tulad nga nitong orange. Kukonti lang din naman to dahil yung mangga ipanggagawa ko yun ng mango graham. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.